Ayan, gawa muna tayong gate. Ang ingay na ito kasama ko dito. Ayan, putulin, naputol na namin. Gawa kami ng gate. Usual naman, may vlog na ako na ito. So, pakita na lang namin kung ano yung mga pwedeng itip sa inyo. Ayan. So, hasain niya muna yung mga pinagweldingan. Ang ingay! Ito, paano namin tinatakpan tong butas na to kapag dulo-dulo ng framing. Yung iba, ito na rin mismo pinagtatakip nila yung balat ng tubular. Pero kami, may extra kaming flat bar. Ayan, ginuhitan namin kasing kapal ng tubular. Kasi ayan, tatakip namin pag naputol. Ayan, parang ganito. Ayan. Although mas madaling kalawangin to kasi B I. Ingatan lang sa pintura. Yan. Tapos pagka-welding niya, sasain. Ayan o. Winelding, tapos sasain. Ayan. Yan, ganyan. O yan, tapos pinangmamasilya namin sa mga siwang sa pinagweldingan. Yan, ito. Non-sag epoxy. Yung iba, polytap ginagamit. Eh, medyo matagal kasi i-apply yung polytap. Eh, ito, epoxy din naman ito. Tapos hindi tinatagos ng tubig. Ayan, pinantatakip natin sa mga siwang-siwang, sa mga butas-butas. Yan, pinaghalo namin yung A and B, konti-konti lang. Tapos parati kami may tubig. Ito, pakita mo ng tubig. Yan, para hindi ka dikitan sa kamay, basa-basahin mo ng tubig yung, yung pinaghalo mong A and B. Tapos, ganyan, patulis. Ginaganon ko lang, oh. Oo. Paikot. Tapos, papantayin ko na lang mamaya. Yan, yung mga siwang na yan. Ito, wala na masyadong siwang. Pero lagyan na rin natin para sigurado. Yan. Tsaka natin siya pantayin. Mas madali pa magpantay kaysa sa polytap. Di ba? Ubra naman yan eh. Manalig ka lang. <laughs> Oh. Mas madali pa rin pantayin. Basahin mo lang yung kamay mo. Mapakita mo, basahin ko. Hmm, basahin ko yung kamay ko. Tapos, tsaka ako siya pantayin. Oh. Tubig lang, pantay na. Oh, di ba? Okay, good. Ito, pag medyo makapal, di punasin. Oh. Ayan, tapos kamada lang natin dito na hindi sila nagdidikit-dikit. Ayan, dikit na. Kasi medyo matagal matuyo ito eh. Mga ilang oras. Isa, dalawang oras. Ayan, nakalaylay oh. Ito, isa, malaki. Meron na yan.
Hmm, napatuyo lang. Yan, ngayon naman lilihain natin. Yan. Kaya lang kinabukasan na to eh, kahapon pa to na masilyahan. Basta hindi lang masyado makapal yung masilya. Matigas na yan. O, lihain natin. <laughs> Basta, yan. Mga one hundred grit na liha. one hundred. Yan natin mamaya pag natapos ko. Walang tagahawak eh. Oh, di ba? Liha na. Hmm, ano siya. Hmm, at least medyo nahabol yung mga lubak-lubak. Tsaka kuminis konti. Pwede din naman yung grinder na pangliha nyo, kaya lang baka masobrahan kasi sa pagkahasa. Tiklap uli yung epoxy nyo. Yan, kaya liha lang, mas maigi pa. O ayan, binubuo na namin isang ano, panel. Ah, mabibigay ko lang tip dito. Pag welding na kayo, ah, welding na namin. Unahin nyo muna yung pakwadrado para hindi na pumilipit. Pumipilipit kasi kapag isang portion lang kayo nagsisimula eh. Tapos pagdating mo dun sa kabila, hindi mo na malaman, nakapilipit na ng ganun. Hirap na habulin. Tapos naghanap kami ng mapapatungan na para mapantay. Ano lang to, tubular lang to na hindi namin nagamit. Para flat siya. Ito kasing side, hindi ang pantay. Sigurado ako doon. Hanap kami mapagpapatungan. Yan, parang pumilipit na nga konti, oh. Oh, pero hindi ka dito, ito, pumilipit na nga ng konti. Habulin natin yan, ha. Alam mo, flat dito, pero doon hindi. Ano ba? Ika-clamp natin dito. Clamp natin para pag winelding natin yung pangkalahatan, mahabol pa yan. Ka-clamp natin to. Okay. Yan. Clamp natin dun sa ginawa natin parang maliit na lamesa na tubular. Basta sigurado yung pantay to, ah. Pero ako sigurado kung pantay yan, eh. Tapos clamp natin doon para lapat na siya lahat, pantay na. Lapat na dito sa kilikili. Yan sa mga ano, lapat na. Tapos saka natin may welding soleras. Pag winelding soleras, hahabol na yan kasi magkakapitan na sila. Hindi na siya gagalaw. Maliit lang naman yung inawang, eh, yung pinilipit. Okay. Yan, welding natin ito soleras. Basta ano, spot-spot muna, huwag muna pupull weld ha, kasi hindi ma mahirap na ibalik sa dati. Kapag mahirap na habulin, matigas na siya, hindi na siya ma, kahit i-clamp mo, baka hihilahin pa rin niya yun kasi naka-full weld. Ito spot pa lang naman, kaya madali pa siyang mabend, madali pa siyang mabaltak. Apat, dalawang spot nga lang yan, oh. Ah, dito. Tsaka na natin pupull weld pag nabuo na.
O, tignan nyo. Lapat na siya sa apat na kanto nung tinanggal namin yung clamp. O, nag, nabaltak pa niya nung winelding namin dito. May pinupulwid na lang ng kasama ko. Siguraduhin kumapit. Tiktikin yung uling, yung slag. O, tiktikin mo yung slag. Kung di kumapit, ulitan ng welding. Okay? Tiktik eh. O, buo na. Pasak naman ngayon ang grinding disc. Okay, pinturahan na muna namin. At uh, bukasan namin kabit. Etong ganitong itsura. Ay, hindi ko na videohan eh, no? Kung maaari, kung kaya nyo ano, masilyahan din yung mga sulok-sulok na yan, masilyahan nyo. Kaya lang kami, ito lang minasilyahan namin yung pinagweldingan eh. Natabunan na. Tapos kung kaya nyo papasukin yung pintura doon, oy, pero papasukin mo yung pintura doon sa may kilikili ha.
Hindi kaya.
Kaya yan. Uh, na ano ko nga kanina eh, napapasok ko nga kanina eh. <clears throat> Ayun, masilyahan na rin natin yung sulok-sulok.
Dapat kahoy.
Ayun, minasilyahan na lang natin yung mga kilikili rin. Hindi ako kontento dito eh. Kasi ito lang minasilyahan ko nakaraan. Dami na rin natin to. Yung mga pwedeng pasukin ng tubig, masilyahan natin. Madali lang naman yung lagyan. Tingnan. Lakas yung tagahawak. Ba- basta parating may tubig na yung katabi sa ano. Oh. Tapos na. Yun lang. Lagi bilaan. Yung mga pwedeng pasukin ng tubig. Although napinturahan eh, pero pwede pa naman yan. Hindi kasi nalagyan ng una. Ngayon nilagyan ko na rin. Ito pa. Yan, cylindrical hinge. So, wineldigan ko muna ng ano, flat bar. Maliit lang. Maliit lang naman to, kaya maliit lang din to. Ah, ingat lang sa pagkakabit ng flat bar kasi dapat baligtaran yan. Hmm, tapos naibabaw yung may butas para di mag-iipon ng tubig pag umulan. Hmm. Okay, so ito yung sa pader, ito yung sa panel. Dalawang panel kasi yung pinto natin. So ito kabilaan, tag tatlong bisagra sila. So, tingnan nyo, baligtaran yung flat bar. Kung ito nandito, sa lubungan. Sa may butas, sa may butas. Sa walang butas, kabila. Okay. Yan. Tapos plaster natin yung gate. Tingnan natin kung saan mapupunta yung bisagra. Maselan din yan, lalo na ganito yung design namin. Dito na yung kakabit kasi yung lakan eh. Dapat ito pantay. Hindi pares pa naman sukat na ito. Hindi, wala to sa gitna. Kaya hanapin natin kung saan. O, di, ito dito, ito doon. O, dito yung bisagra. Okay.
Iwas mali para di ulit. Okay. Yan, okay, nakabit na. Pero hindi ko na na-videohan eh, no? Medyo mahirap kasi ikabit to. Maselan, mahirap i-align. Ah, uh, po. Yan. Dito lang naman sa bisagra yan, mahirap. Kailangan i-make sure nyo na level parate. Nga po, ah. Although nasunog na naman uli yung pininturahan <laughs> natin. Uh, retouching na lang yan. Tapos masilyahan natin uli yung mga pinagweldingan at saka yung mga pwedeng pasukin ng tubig. Ito, di ko na welding lahat eh. Oh. Masilyahan natin yan. Maganda nga, masilyahan din yung pinagweldingan. No? So, yun lang naman. Isang simpleng paggawa ng gate. Tsaka yung saan mahihirap na parte. Yun. Okay.